Naging emosyonal ang isang testigo na lumantad sa Senado matapos na isalaysay ang pang-aabuso, panghahalay sa kanya ng founder leader ng Kingdom of Jesus Christ, the Name Above Every Name o K J C na si Pastor Apollo Quiboloy. Lumutang sa Senado ang isang alias Amanda na dating full-time miracle workers na umano'y pinagsamantala ng pastor. Aniya, ten years old siya nang maging full-fledged member ng K J C. Ang kanyang ama ay ng two thousand nine, twelve years old na siya nang magsimba sa religi-, religious groups at naging aktibo na sila. Dito nagsimula ang kanilang pamamalimos, pagtitinda ng otap at pamimigay ng sobre para magsulisit nga para sa samahan kung saan, aniya, wala silang magawa dahil bata pa sila kundi sumunod. Doon ay kinuha sila magkapatid para magkaroling sa bahay ni Quiboloy sa Quezon City at inimbitahan din sila ng pastor na kumanta sa open field concert sa Davao City at inimbitahan na maghapunan kasama ang pastor. Doon ay inalok sila na maging full-time workers kapalit ng libreng pag-aaral sa Jose Maria College, libreng tirahan at allowance, kaya pumayag ang kanilang ina. Pagtungtong aniya ng seventeen years old, naging masela na ang pinapagawa sa kanya noon noong September one, twenty fourteen kung saan pinapunta siya sa dining area at pinapatawag ng isang Jacqueline Roy. Matapos na magkita sila ni Jacqueline, sinabihan siya na maligo dahil magmamasahe siya kay Pastor Quiboloy at mapalad aniya siya dahil pili lamang ang maaari makagawa nito sa anak ng Diyos. Nang samahan ni Jacqueline si Amanda sa kwarto ni Pastor, doon na itinuro na simulan ang pagmamasahe sa paa ng pastor at umalis na ito. Dito na aniya nagsimula ang pagsamantalan siya ni Quiboloy at nang matapos tulala siya at umiiyak. Mula noon inobserba niya ang lahat ng closing pastoral kung saan may isang naliligo na pinapagamit ng shampoo at lotion na paborito ng pastor tulad din ng pinagawa sa kanya bago siya pagsamantalahan. Sobra aniyang traumatic ang kanyang naging karanasan sa K J C at hindi ibinibigay ang kanyang transcript of record sa Jose Maria College dahil may utang daw sila magkapatid. Nagpasalamat naman si Amanda sa komite ni Hontiveros dahil nga sa pagbibigay ng pagkakataon sa kanya.
Tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos
Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.